Laptop ni Papa yan. Nakita ko sa bahay namin sa Tiaong.
Eh, pero ba't niyo po dinala dito?
Pakiramdam ko kasi makakatulong yan para kay Papa eh.
Sige, open it. Sige, tingnan natin po.
Kaso yun yung problema. Sira ata, hindi ko mabuksan.
Nurse Lily, yun daw salamin ni Sir Dindo na iwan sa...
Kuya Errol, hey, relax, okay? Just ka lang po.
Bakit nandito yan?
Gusto lang naman si Sir Marvin makasama yung anak niya.
Ay, pag nalaman ni Sir Dindo to, masisiraan.
Errol.
Kuya Errol.
Errol, please. Gusto ko lang naman mapagsilbihan si Papa. Bigay mo na to sa akin. Huwag mo nang sabihin kay Tito.
Diyos ko naman, oh.
Errol, may anak ka rin ba?
Oh, dalawa. Babae. May kasunod pang isa.
Tingnan mo. Ba't ka ba nagtatrabaho, di ba? Para sa kanya, para mapagsilbihan siya, masustentuhan siya. Ganon din ginawa ni Papa ko sa akin dati, kaya gusto ko lang suklian. Pag sinumbong mo kay Tito Dindo, hindi ko yun magagawa.
Bihira kayong dalawa. Sige, sige. Sige, sige. May, alis na ako. Eh. Marami pa ako re-repair.
Repair? Anong ginagawa? Gumagawa ka ba ng laptop?
Oo.
<laughs> Hindi. Pero yung pinsan ko, magaling. Bakit?
May isang favor pa sana ako eh.